Magandang araw sa inyo mga guys. Ito na naman si Isarog Man. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Araw ng Miyerkules at September 6, 2023. Bilis ng buwan mga guys. Pagpalo ng ber, alam na. Mabilis ang buwan kapag sumapit na yung buwan na mga ber months. At uli na gawi uli tayo guys dito sa SM Megamall. Napadaan tayo, pauwi tayo ng Makati. Ayan, pauwi tayo ng Makati guys. At tulad ng dati, mula Ortigas, naglalakad lang tayo hanggang Makati City para pinaka-exercise natin guys sa katawan para pawisan naman tayo. At ito yung Mega Tower guys. Kadikit lang ng SM Megamall. Ayan. Nakasanayan natin guys na naglalakad at kulang-kulang mga 45 minutes din guys yung paglalakad mula Ortigas hanggang Makati. Saglit lang yung lalakarin natin.
At yung nagpapahanap pala ng kanyang bahay sa extension sa Casa, Block 2, Lot 41. Baka ngayong Friday, andyan tayo sa Casa Isabel para hanapin ko yung bahay mo. Puntahan po natin yan. At nataon andito tayo sa Maynila guys, kaya yung ibang mga nakikisuyo sa akin na hanapin yung kanilang mga bahay ay agad hindi natin mapuntahan gawa ng palagi tayong andito sa Maynila. Kasi andito tayo guys nag-work sa Maynila. At minsan maulan. Hirap tayong magmotor pauwi ng Calamba, Laguna. Kaya pinapalipas natin ang masamang panahon. Kaya hindi tayo agad-agad nakakauwi. Marami kasi tayong mga dinadaan ng mga baha. Lalo na bandang Santa Rosa, may mga baha dyan. At sa may Biñan, Laguna. At pagdating ng Cabuyao, may mga tubig po dyan na mahirap lagpasan. Kaya pilitin natin sa Friday makauwi para puntahan yung isang kaibigan natin na nakikisuyo na hanapin ang kanyang bahay. Late na si ma'am, pa takbo-takbo si ma'am.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating maikling pagbablog. At magandang umaga sa inyo lahat. Isarog Man.